Bakit dala-dala ni Pagong ang kanyang bahay? Noong mga unang araw ay isinusugo paminsan-minsan ng bathalang may kapal si Barangaw magmula sa alapaap upang tingnan kung maligaya ang ating mga ninuno. Kung minsan si Barangaw ay nag-aanyong bahaghari upang pahintuin ang unos na maaaring makasira sa mga pananim. Kung minsan ay nag-aanyong isang sultan, naglalagay ng putong, nagdadamit ng kundiman at palakad-lakad sa loob at labas ng balangay. Isang baston o tungkod na nililok na kamagong ang kanyang mga daladala, tanda ng kapangyarihan. Ito ang ipinapamparusa niya sa mga malulupit at mga masasama, at ito rin ang ginagamit niya sa paggawad ng gantimpala sa mabubuti. Isang araw, noong panahon ni Lakan Lumatay, inutusan ni Bathala si Barangaw na mamasyal sa Malanday upang malaman ang mga daing ng mga aliping namamahay at aliping sa gigilid. Samantalang naglalakad si Barangaw, nakaulinig siya ng abot-abot na lagapak ng hagupit na kasabay ng malulungkot na daing. Bakit kaya? Ang tanong ni Barangaw sa kanyang sarili. Walang kakilakilatis siyang pumasok sa silid na pinanggagalingan ng daing ng taong hinahagupit ng lanobo ng bayabas. Kitang-kita niya ang namimilipit sa sakit ang taong hinahagupit na kahit saang parte ng katawan tamaan. Kaawa-awang alipin! Ang malungkot niyang nasabi. Walang nakakita kay Barangaw sapagkat ang tagaputong niya ay may sa tagabulag. Ngunit kitang-kita niya ang lahat. Naroon si Lakan Lumatay at nakapamaywang. Pinag-abot sikong nakabaligtad ang alipin at pinapalo ng walang patumangga si Magbitag na siyang tagaparusa ni Lakan. Saan mo itinatago ang iyong anak na dalaga? Ang tanong ni Magbitag, sandaling tinigilan ng palo ang alipin. Ito'y hubad baro at ang katawan ay halos putok-putok na sa kapapalo. Hala, magsabi ka ng totoo! Pag hindi, mauutas ka! Dapat mong ipagpasalamat na ang Lakan pa at puno natin ang siyang may ibig sa anak mo. Ano, magsasabi ka o hindi? Hindi umimik si Barangaw. Nakinig siya upang malaman ang punot dulo ng paghahagupit na yaon. Hinintay na sumagot ang alipin, ngunit ito'y walang imik at matigas ang ulo. Hala, lantakan mo uli! Pagkamatay ay tapon mo niya sa ilog ng lamunin ng buhaya. Ang makapangyarihang utos ni Lakan Lumatay. Pagkaunat ni Magbitag ng kanyang bisig upang hagupitin na naman ang aliping halos wala ng malay tao, datapwat nang sasayad na sa katawan ang lanobo ng tagaparusa, bigla itong sinangga ng tungkod ng kamagong ni Barangaw. Nahulog sa lupa ang lanobo at nanginig ang buong katawan ng mabalasik na si Magbitag.
Si Barangaw ay galit na galit sa nakita niyang kalupitan ng punong dapat sanang magpasunod sa kahabag-habag na alipin. Lakan Lumatay, ikaw ba ang nag-utos na hagupitin ang aliping ito? Ang tanong ni Barangaw. Hulihin ang pangahas! Ang mabangis na utos ni Lakan Lumatay sa kanyang mga kampon. Paluhurin sa munggo at timbahin sa tubig. Sayang! Sa gulugod mo sana naubos ang lanubo ko. Kung hindi lamang sa utos ng puno ko, masasarapan ka. Mata mo lang ang walang latay. At inakmang hahagupitin si Barangaw. Ngunit pinigil ni Barangaw ang lalobo. Hinarap si Magbitag at ang wika. Malupit kang walang kaparam. Wala kang awa sa kapwa. Ngayon din ay magsisisi ka sa iyong mga kasalanan. Dadaluhong sana si Magbitag ngunit ang mga panito'y parang natilos sa kinatatayuan at nawalan ng lakas. Kaya si Lakan Lumatay naman ang nagtangkang humagupit kay Barangaw. Ngunit ito'y nawalan din ng lakas. Ah, malulupit! Magagara ang inyong damit, maiinam ang inyong bihis ngunit wala kayong bait. Binigyan pa naman kayo at lumikha ng puso't diwa. Ang bagay sa iyo ay ito. At anyong hahatawin ang kanyang tungkod. Ngunit ang alipin ay natauhan noon at napasigaw. Poon ko, patawarin mo po ang aking puno. Ang akin pong anak ay tinatago ko nga. Hindi tinuloy ang paghataw ni Barangaw. Bakit mo itinago ang iyong anak? Ang tanong sa alipin. Ayaw ko ng anak ko ay mahulog sa kamay ni Lakan. May tunay po siyang iniibig. Si Malaya. Ayoko po sanang piliting ibigin ng anak ko ang Lakan. Ako po ang may sala. Patawarin mo na po ang aking puno. Mabuti kang kampon. Aliping tapat hanggang wakas. Bakit ang kalupitan ay sinusuklian mo ng katapatan? Dahil sa iyong hiling ay hindi ko papatayin ang iyong puno at ang humagupit sa iyo. Ngunit sila'y hindi makatao, kaya't sila'y dapat parusahan. Buhat ngayoy, mag-uusad silang tulad ng isang hayop. Ngunit kung sila'y may masilungan, susunugin at dadalhin nila ang kanilang bahay saan man sila magtungo. Sinaling niya ang kanyang tungkod kay Lakan at kay Magbitag, at ang wika sa mga ito, Mula ngayon ay dadalhin niyo ang inyong bahay at kayo'y uusad tulad ng ibang hayop. Iginagawad ko ang parusang ito sa inyo upang huwag na kayong pamarisan.